Nakahanda raw si President-elect Rodrigo Duterte na itaya ang kanyang posisyon para lang matupad ang kanyang pangakong sugpuin ang krimen at korupsyon. Pinanindigan din ni Digong ang planong ibalik ang death penalty pati na ang pagpapaigting ng programa sa family planning. Umaksyon si Mia Reyes.
Pinangunahan ni President-elect Rodrigo Duterte ang flag ceremony sa Davao City Hall sa huling pagkakataon bilang alkalde ng lungsod. Ilang araw na lang at formal nang manunungkulan si Digong bilang Pangulo ng Pilipinas. Ngayon pa lang sinabi na niyang hindi siya natatakot sa impeachment at handa siyang gawin ang lahat para matupad ang pangako noong halalan na sugpuin ang krimen at katiwalian.
Ko ang babaeng mayor took her oath of office in the morning. Tutuparin ko yan, baski sagasaan ko, baski sino. And I stake my honor, my life, and the presidency itself. Even if I lose it, pagka sinabi kong huminto kayo, huminto kayo. Impeachment na ka. Go ahead. Wala ay problema sa ako. I will insist what I promise to the people.
Pinaninindigan din ni Duterte ang posisyon na muling ibalik ang death penalty dahil ito raw ay magiging instrumento para masugpo ang droga at korupsyon.
That's the history of Davao, ha? Kanang mga babae ba nga paanakan? Ako, ang pagkatao ko, I believe in the retribution. Why? Magbayad ka. Anak ng, pag may pinatay ka, o, tapos ni-rape mo, dapat magpakamatay ka. Meron man tayo noon. Wala man nangyari. It did not prevent, obstruct, or deter persons, criminals from committing crimes. Correct. Why? Because it was not implemented.
Pero paglilinaw ni Digong, bagamat mahigpit siya ay hindi naman siya nagmalupit o umabuso sa kapangyarihan.
Previous din ay wala masyadong human rights. Military and the police and yung sometimes I could be harsh, but I was never really a despot to anybody. I will be strict to the wrongdoers, but you'd always find something in me if you are, I said, especially those who are hopeless. Kano, anay pag-asa gyud makabot ba? Helpless and defenseless.
Bumwelta rin si Duterte sa mga bumabatikos sa curfew sa mga menor de edad.
Itong mga human rights ng mga congressman, pagkabobo naman ninyo. Ay talagang bobo eh. With all the rantings, you know, when we take into custody a child or children, we are not in the process of arresting. We are taking into custody the child to protect him from harm.
Muli ring inungkat ng susunod na Pangulo ang pagsusulong sa family planning.
I will reinstall the program of uh, Uh, family planning. Three. One, two, three. Tama na yan. So mga social workers, you must be proactive. About ano ito, walang trabaho ang bata, mga nasdan. Jesus Maria. Better shape up. Ayaw na, huwag na muna yung simbahan. Eh, away kami dyan. Eh. Pati ako, binabangga ako talaga ng simbahan. Eh, hindi na realistic eh.
Pasasalamat naman ang iniwan ni Duterte para sa mga kababayan na higit dalawang dekada niyang pinagsilbihan bilang alkalde.
I would like to thank you for your fidelity, your trust in me, and the brother, brotherly love that you have shown all these years working with me. I appreciate it very much. I would not have succeeded. You know, I, I, I was first elected in nineteen eighty-eight. I never lost an election hanggang dumating ako pagka-presidente. And I owe it to you because ang sa labas sabi kasi, tignan mo ang Davao. So without the backing or help of the military and the police and yung kayo, I would not have really succeeded.
Umaaksyon, Mia Reyes, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.